Ayan mga idol, ang ating special kare-kare. Hi guys! Happy Sunday! Ayan, dahil sa trending ngayon, yung gulatan. Gugulatin natin ngayon ang mga idol nating nanay at tatay dyan. Ang cooking tips natin ngayon mga idol, magluluto tayo ng kare-kare. Hindi na bago sa mga Pinoy ang kare-kare. Pero, lalagyan natin ng twist. Yung pork natin na gagamitin, lechon kawali. Tara, ipapakita ko sa inyo ang ating... So ito, meron tayong pork dito na parts liempo. Yan. Kailangan muna natin tong lagain bago natin ilechon kawali. Yung ating mga idol na nanay at tatay dyan, yung kare-kare eh, liempo pero lechon kawali para maiba naman. Salang na muna natin. Gigisa natin sa margarine ang ating mga gulay para kakaiba. Ang puso ng saging, puso ng saging. Next natin ang ating petsay. Maganda pag fresh yung gulay. Sunod natin mga idol ang ating bagoong alamang. Kailangan muna natin siyang pakuluan sa suka. Lalagyan natin ng suka. Kailangan ma-absorb niya lahat ng suka. Yung toyo, then sugar, then mag-add tayo ulit ng vinegar. So ayan, gigisa na natin guys. Medyo dumi. Nilaglag na natin ang brown sugar. So ayan, nakaprepare na ang ating mga gagamitin. So, ine-next natin guys itong ating fried na pork liempo. Andito na yung kawali natin na may mantika na mainit. So ayan guys, nag golden brown na, isa-set aside muna natin yan. Then, lalaglag natin yung pang second batch. Uh, pinagpakuluan natin ang karne ng baboy, dito na natin i-mix yung kare-kare sauce.
Ayan. Imimix na lang. Lalagay tayo ng butter. Ayan ang ating bawang. Sabay na natin sibuyas sa bawang. Butter yung ginamit ko mga idol. Para masarap. Kare-kare mix. Andito na lahat yung ating dadagdagan lang natin ng ating pinagpakuluan, yung stock ng karne. Is hindi masyado maalat kasi meron tayong kailangan. Siyempre, ang ating betsin mga idol. Alright. Pakukuluin lang natin yan. Tapos ilalaglag na natin ang ating mga gulay na nilaga. Then itatoppings natin yung ating, ayan mga idol, lalaglag na natin ang ating mga gulay na dito lang sa part na to sa may gilid. Ayan, ito ang ating lechon kawali. Lalaglag na natin mga idol. Hindi natin lalaglag lahat kasi magtatoppings tayo. Serve niya ang kanyang kare-kare mix. Ayan na to, ipiplate na natin, papakita ko sa inyo. Ayan mga idol, ang ating special kare-kare. Ayan. Ayan mga idol, ang ating kare-kare ngayong linggo. Uh, lechon kawali. Ito mga idol. Ayan, ang ating cooking tips. Kare-kare. Ayan, nakatapos tayo mga idol ng ating cooking tips ngayong Sunday. Kung nagustuhan mo ang aking video, pwede kang mag-react. Pwede ka na rin mag-share para naman mapanood ng iba nating mga idol na nanay at tatay dyan. Salamat sa inyong lahat. God bless. Happy Sunday!